What's up, mga idol? Karon day, mga idol, no, gisayangan ko ng tan-aw ning mga kinating mga tiles, mga idol. Ingon mo po si Busing, mga idol, nga na daw siya tauran na na mao na akong gitirada karon. Mao ni update karong adlaw, mga idol. Ako ning gikalingawan ni, mga idol, para diri ni sa ilawom sa lutuanan, mga idol. Ingon mas Busing, mga idol, nga gwapo daw na ipangbutang niyang mga tiles para di pud masayang ba. Mga kinating-kating na po na dol, sobra man na dito sa sulod sa iyang kuan nga gi-tiles, idol, sa sala niya sa iyang balay. Una nga ako na pong gitiradahan, idol, na akong gikating-katingan para mapuslan pod. Para pod limpyo pod daw tan-awon diri sa iyang lutuanan, mga idol. Mas okay mo kung uh, tiles imong ikuan, mga idol, kay maglimpyo ka dali ra kaayo. Uh, para di pod masayang di ato ang tiradahan niya itong kating-katingan og say size para sayang mo kaya, mga idol, nara sa likod sa iyang balay, mga idol. Para mapuslan pod, birahan ta ni pinabtik, mga idol. Nani lang kadali, mga idol. Oh, mao na ni finish niya, mga idol, oh. Limpyohan na lang ni, mga idol. Ano na, okay na ni siya. Fights kay mga idol, oh. Kuha na siya, limpyo na siya tanawon ba. Plain na kayo.